Ito yung ma-challenge na kalsada na dadaanan natin. No? Napakaliit. Halos pang tricycle lang. So, matinding kalkulasyon ang kailangan natin dito. Ayan. Oh. <clears throat> Yeah. Ang tindi. Ayan, ganyan kakapiraso ang daan. Ayan, saktong-sakto. Meron lang isang sandangkal na allowance sa gulong. So, ayan. Tindi, di ba? Oh, ito pa, meron pa may mangga. Sayang naman to. Okay, so tapos ang challenge natin. Okay na. Dito na tayo sa Tralala. Bye-bye!